Hello mga lalabs, mga vayots! Magandang tanghali po sa inyong lahat. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, uh, sa buong Mindanao, no? At uh, sa lahat ng mga Bisaya around the world at uh, sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic natin ngayon, ako po, kawawa dito si General, uh, itong uh, Director General na si Nicolas Torre. Haharapin niyang mag-isa ang patong-patong na kaso kasama ang kanyang mga pulis na mga tanga. No, maliban doon sa iba, uh, yung mga nanakit na mga pulis sa mga uh, uh, Kingdom of Jesus Christ uh, members or yung ano doon, mahaharap sa patong-patong na kaso, <laughs> haharapin nila ito nang walang tulong ni Abalos at walang tulong din siguro ni General Marbil. Lalo na walang tulong ng kanilang pinakataas-taasang among bangag, adik at singhoterong presidente na si Bongbong Marcos. Dahil naghuhugas sila ngayon ng kamay, si Bongbong Marcos, si Abalos, oh, nilaglag ba na si Marbil at si Torre? Kaya ikaw, Torre, tigil-tigilan mo yung kabaliwan mo dyan sa paghahanap mo kay uh, Quiboloy na wala naman dyan. <laughs> O, pati sa ilalim ng uh, ano eh, ng underground. At ngayon may balak pa siya na pasabugin ang uh, Jose Maria College. Dahil andoon daw nagtatago si Quiboloy sa pader. Ganon kapraning si Torre. So ngayon, may karapatan na ang mga A F P na palayasin siya. Sampu ng kanyang mga kasamahang pulis dyan na dalawa or tatlong libo. Dahil naglabas na po itong D I L G Secretary na si Benhur Kurat Bangag din na Abalos, itong Benhur, <laughs> ng statement, nilaglag si Torre dito. Kawawa ka, Torre. <laughs> So ayon dito sa Philippine News Agency, sabi dito, oh, sabi daw ng D I L G, Philippine Secretary Benhur Abalos Junior says Monday, August twenty-six, twenty twenty-four, that the palace has no hand in the ongoing operation to find uh, Apollo Quiboloy. So walang order, kung ano man. Walang utos. At the Kingdom of Jesus Christ compound in Davao City. He said it is purely a police um, operation and based on compiled intelligence reports.
So wala daw utos si Bongbong Marcos at si Abalos. Ito lang daw ang mga kapulisan ang may gawa dito, base sa kanilang natanggap na intelligence report. O ngayon, paano ka dito? <laughs> General Torre, nagyawang ka pa naman. Na nung nag-serve ka ng warrant three nights ago, sabi mo, wala nang maraming istorya, kasuhan niyo ako. O yun, yari ka ngayon, patong-patong kaso <laughs> ngayon mo. <laughs> Ay, naku, patay, naghugas kamay si Bongbong Marcos. Dahil alam niyo, natakot siya ngayon dahil sa galit ng taong bayan ngayon, na baka mapatalsik po siya. Sayan. At dahil marami ding namatay, kaya na maraming nagalit na taong bayan ngayon kay Bongbong Marcos. Kaya sa loob ng uh, since June ten hanggang ngayon, wala daw siyang utos. So sino yung sinasabi ng mga kapulisan kapag tinatanong? Sino yung na, ang, ang sagot nila, utos sa taas. Sino, sino ba itong taas? Si Marvel? Hindi din naman yung gagalaw. Kung walang utos talaga ni Bongbong Marcos na naghuhugas kamay ngayon dahil takot mapatalsik sa pwesto. Dahil mayroon pa naman siyang pangarap na gagayahin ang tatay niya na twenty, thirty, fifty years hanggang madug-, madugta pati kaluluwa niya na siya ang presidenteng uupo dyan hanggat hindi mauubos nila ang uh, kaban ng bayan, hindi sila aalis. Nais nila na hindi lang sa Kingdom, sa K O J C dyan sa Davao, buong Pilipinas, ang gusto ni Marcos Junior siya ang maghahari-harian at magrereyna-reynahan ang kanyang palakang First Lady. Ito yun eh. <laughs> Sa tagal na panahon, ilang buwan, hindi talaga nagsasalita si Bongbong Marcos. Nung June ten pa lang, kung wala kang kinalaman dito, Mister President B B M, Bangag uh, Marcos. Nagsalita ka sana eh. Hindi ako may utos niyan. Tahimik ka. Pero ngayon, dahil nakita mong maraming namatay at naramdaman ni Bongbong Marcos ang galit ng taong bayan at pinaplanuhan na siyang patalsikin, saka pa siya nag-, nagsalita at naghugas kamay na walang uh, mandato or walang utos mula sa palasyo na magkaroon ng operation para hanapin si Quiboloy dyan sa K O J C. <laughs> It's too late. It's too late, apologize. Kahit mag-, manghingi ka pa ng sorry, Bongbong Marcos. Yung mga tao doon na mga inosente, mga ordinaryong mamamayan sa K O J C, na mga mananampalataya, hindi man kagaya mo, nakampon ka man ng demonyo, pati ang asawa mo at mga aliporis mo.
Eh, marami nang namatay. Kahit magsorry ka pa, hindi mo na maibalik ang kanilang mga buhay. Nang dahil sa'yo, dahil sa iyong pagiging bangag, walang kwentang presidente, pa, pa, pa iba-iba ng uh, desisyon. Hmm. Kaya maraming nasawi. Nakakahiya ka. Ikinakahiya ka naming mga bumoto sa'yo. Nabudol nga kami at pasensya kayo. Pasensya yung mga taong nadadamay na kami ay hindi nakinig kay dating Pangulong Duterte na may sinasabi siya na mayroong isang kandidato dyan pagka-presidente, adik yan, nagko-cocaine yan. Matigas pa rin ulo namin, kagaya ni V P Sara na una nagsorry, magsusorry din ako na nabudol. May mga iba siguro na nanonood dito sa aking munting channel na nadadala din, no? Na sinasabi kong mag-Marcos tayo. <laughs> Sorry. So ito, naghuhugas kamay din ngayon ang P N P. Ayon dito sa kanilang abugagang spokesperson na si Jean Fajardo na humihimod din sa puwit ni Marvel. O sabi dito, ibinunyag ng Philippine National Police na mismong mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ang nananakit sa kanilang sarili para palabasin na kagagawan ito ng kapulisan. Hello? Ikaw, spokesperson Jean Fajardo, kibabae mong tao. Maraming mga matatanda doon, mga senior citizen. Pinagpapalo, may video, putang ina mo. Jean Fajardo, abogada ka pa namang naturingan. Anong nangyari sa'yo? Kung gawin yan sa pamilya mo, masaya ka? Sasabihin mo pa, sinasaktan ng mga taga-K O J C ang kanilang mga sarili para palabasin? Nakagagawan ito ng pulis? Hello? Hindi sila sira ulo kagaya ninyo dyan sa P N P. Hindi sila bangag kagaya ninyo dyan sa P N P. Sumisinghot kayo mga putang ina nyo. Magpa-drug test ka din, Jean Fajardo. Baka ilang araw ngayon, ngumingiwi-ngiwi ka rin. Tapos dito, ayaw pa daw, ayon pa dito daw kay P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, may hawak silang ebidensyang magpapatunay dito. Tanga! Hindi lang kayo ang may hawak ebidensya dahil karamihan ng mga tao, miyembro ng K O J C, meron silang mga ebidensya na kung paano pinagpapalo ng mga kapulisan ang mga mamamayan doon sa K O J C. Paano? Naglabas-masok, uh, nagdala ng nagbitbit, nagpasan ng mga sako kagabi. Ang mga kapulisan papasok sa K O J C na may bit-bit na mga eh, pasan na sako, ang laman ay mga baril at mga pampasabog.
Nabidyohan din, Jean Fajardo, ng mga taga K O J C na yung hanay mo dyan sa P N P, lumosob si ano, itong si Torre, may kasamang mga taga C I A at mga Amerikanong sundalo. So wag mong gaguhin yung taong bayan na sasabihin mong may video kami, may ebidensya. Meron din sila, tanga. At hindi mo yun maano. Hindi ninyo yun pwede mapasinungalingan na talagang ang P N P ang may kasalanan dito eh. Paso na nga yung search warrant, yung arrest warrant ninyo, hindi pa lumabas doon yung pa- mga pulis kasama ni Torre. Labag yan sa batas, puta ka. Ituturingan ka pa ng mga abogado. Kailan pa sa buong buhay ng, Pilip- ng uh, Pilipinas, buong kasaysayan na may nag-serve ng arrest warrant tapos tinirhan na doon yung ano, yung uh, property. Dito lang sa administrasyon ni Marcos Junior at siguro malamang sa administrasyon ng kanyang tatay din, nakawatan sa mga ari-arian ng taong bayan. Na yan din yung gustong gawin ni Bongbong Marcos na ngayon ay naghuhugas ang kamay ang putang inang bangag na presidente. Dahil maraming na doong nasaktan, maraming namatay, maraming nasugatan. Dahil tinitira na siya ngayon, buong mundo ngayon ang kanyang kahihiyan. Kaya, ayun, inaano na niya. <laughs> Nilalaglag si Torre. <laughs> Ay, naku po, ingat ka Torre dahil uh, <laughs> harapin mo yung kaso mo kasama ng mga pulis mo dyan, ng mga tanga. Mag-isa yung kaso mo, nilaglag ka, kaya umalis ka na dyan si K O J C. Wala dyan si Quiboloy. Kung gusto mo, ipasok mo dyan sa loob ng syurak yung sarili mo at sarado mo, mabuti pa.